Hi, good evening, mga ka-reels. Ayan. Dahil hindi ako makapag-live, ganito muna tayo. Ayan, nasa Q Plaza ako. Yung mga hindi makatulog dyan, weekend naman ha. Weekend po. Ayan. Baka naman gusto nyo pumasyal dito sa amin. Mahirap kasi magbanggit, baka magalit si Mamita. Magmamam kayo dito. <laughs> Tara na. <laughs> Magmamam kayo dito sa amin. Ayan oh, sundan nyo lang yung ano namin. Yan, yan. Magmamam na kayo dito. <laughs> Grabe, no? Magkakasunod yung bagyo. Diyos ko, hindi na natin alam kung anong mangyayari sa business pag ganito. Talagang ilang weeks na ba yung ano natin? Ilang weeks na bang may bagyo tayo? 3 weeks na ba? 3 weeks na yung sunod-sunod yung bagyo? 3 weeks na? Sagot dyan sa mga tinatanong ko. Mga katanong, 3 weeks na tayo may bagyo?
Opo.
Oy, di ba? Nakakalungkot. Araw-araw maulan, di ba? Araw-araw. 3 weeks na ba? Ah, sino kanino ba nag-umpisa yung dire-diretsong ulan? Si Hana na ngayon eh.
Kay Mike.
Kay Mike, madam, nag-umpisa yung
Ako rin yung dati.
Ayan nga. Ayan. Dahil dito kay Mike eh, nagkaroon kami ng ano, <laughs> nagkaroon kami ng kunting sakit ng ulo dahil, Diyos ko po, ang hirap ng negosyo pagka umuulan. Dahil syempre, pag umulan, ang hirap. Ang mga riders hindi makalabas. Ang mga kakain hindi rin makalabas. 'Di ba? Hindi makapagtrabaho. Kaya nga, sana nga, sana bukas maliwanag na. Maganda na, maganda na ang panahon para
Kayo binaba. Kayo binaba.
Para naman, 'di ba? Para naman maka ano tayo.
Ano role ko?
Parang ma-enjoy nyo naman yung ma-enjoy naman natin yung tag-araw. Alam mo, nami-miss ko na ang araw. Miss na miss ko ng araw kasi ang tagal nang hindi nagpapakita si Haring Araw. Parang miss ko na siya. Alam mo bang
Mismo yung lalabas sa TV sa dako.
Oo nga, 'di ba? Ang araw ilang araw na rin. Ang araw ilang araw na rin hindi nagpapakita. Pero guys, ingat-ingat tayo ha. Ingat po tayo kasi talagang tag-ulan, tagbaha, ayan. Tag-ulan, tagbaha, kaya mag-ingat tayo. Alam mo ba, yung iba nagkakasakit kasi nga, 'di ba? Galing sa trabaho, uwi maulan. Kaya mag-ingat po tayo. Hangga't maaari, uminom tayo ng vitamins para hindi tayo sipunin, hindi tayo ubuhin. Diba? Yun lang guys, siguro pag natapos na tong ano, pag natapos na tong tagbagyo, Magiging ano na rin tayo, magiging okay na rin tayo. Kasi unang-una, bare months na, di ba? Lumabas na si ano, lumabas na si Jose Mari Chan. Kaya, lumabas na si Jose Mari Chan, kaya parang may future na tayo.
Mamaya may makita.
Di ba?
Whenever
<laughs> Tapos kakanta na tayo dyan.
Whenever I see you.
<laughs> Yung ganon, di ba? Pag nakita natin si Jose Marie, pag nakita natin si Jose Marie, parang masaya tayo, di ba?
May nakita
Parang naisip natin magpapasko na. Andyan na yung mga bonus. Andyan na yung mga pamaskong handog. Ayan. Marami na tayong pamasko. Ayan. Nag-uumpisa ng racket si Jose Marie. Kaya medyo pagtapos nitong bagyo, syempre, may liwanag din. Kung may tag-ulan, may tag-araw. Kaya wait lang tayo. Kahit mahirap ang buhay, enjoy lang tayo. Enjoy lang natin. Enjoy, enjoy, guys. Alam mo na. Ako nga, oh, kahit ganto, enjoy lang eh. Relax lang, enjoy, enjoy lang.
<laughs> Boys and girls, Bitch in osteoporosis.
Yan. Yes. Dito lang sa Boys and Grills, tala, tara, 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 tara. Tala tuloy eh. Nabubuloy na ako. Tara, mag-shot puno, mag-shot puno tayo, pero hindi ko alam kung pwede yung shot puno na word ha.
Chillax.
Na words ha.
Chill, chill.
Mag-chill tayo. Chill, chill lang tayo. Yan. Yan ito ang buhay natin, buhay panggabi. Hindi ko lang alam kung pwede na ako mag-live. Teka lang, tatry ko nga kung magla-live na ako. Bye, guys!